Sa mga content creator na nagatuna pa lang sa pagko-content, para sa imo an ini na video. So, paano ba mag-upload sa mga video? So, mahatag akong tips kung paano mag-upload sa mga video. So, number 1, kailangan sa usad ka adlaw maka-upload kita san tulo na video. Number 1, mag-upload kita sa aga. Depende sa imo kung ano na oras ka mag-upload sa aga, basta kay mag-upload ka sa aga. Number 2, mag-upload ka sa alas 12. Number 3, dapat mag-upload ka man sa hapon. So, amo dapat ina ang pag-upload. Upload ka sa aga, upload ka sa alas 12, upload ka sa hapon. So, amo po ina ang pag-upload. Kay naaraman ko man lang ina didi sa mga content creator, kay maayo ina ang nag-aaram kita sa aton kapwa content creator. Kay damo-damo kita naaaraman sa inda. So, salamat sa mga content creator na naghahatag sin advice sa aton kay para maaraman ta kung papan-o gali mag-upload, dili kay basta-basta lang kita ma-upload sa mga video. So, may mga ideya ina kung paano kita mag-upload, may mga pamaagi. So, sa iyo na nagatuna, kabay nakabulig ini na video sa iyo. Na bisan diutay lang, ugwa kita sin naaraman. Thank you for watching. Follow na lang and share.